Assalamualaikum mga kaalam. So share ko lang pala sa inyo itong isa sa pinakapaborito kong kainan dito sa Quiapo, Manila, na kung saan napaka-peaceful sa kainan na ito. Marami kang pagpipilian na pagkain at higit sa lahat naka-aircon, mayroon pang electric fan at meron pa silang flat screen T V at malawak yung kainan. Kaya naman perfect na perfect ito para sa mga meeting occasion, family dinner at syempre food trip ng tropa.
Kaya family
So ito nga ay walang iba kundi ang The District Diner. So dito nga lang ito malapit sa Manila Golden Mosque.
So
So hanapin mo lang yung hagdan na ito na ipapakita ko. So kapag nakita mo yan, yung hagdan na yan ay aakyat ka dyan. At pag akyat mo dyan, papasok ka na dito sa bandang kaliwa na pintuan. At syempre pagpasok mo dyan, syempre order ka, malamang mag-standby ka dyan.
an
At eto naman ang mga menu ng kanila mga pagkain dito. Meron pizza, flavored chicken, short order, appetizer, burgers and fries, noodles, smoothies, chicken meal at beverages. So ang in-order nga pala natin dito ay mi goreng, beef silog, Shanghai silog, tempura at syempre ang ating panghimagas na mango shake. At habang inaantay naman natin na maluto o makumpleto ang ating mga orders ay pwede tayong lumabas saglit dito sa kanilang restaurant sapagkat dito ito sa second floor at napakaganda ng tanawin dito sa labas sapagkat makikita mo ang kahabaan ng Gunao Street at pati na rin yung kagandahan ng Quiapo at pati na rin yung mosque. At maidagdag ko na rin pala na dito pala sa labas ng kanilang restaurant ay meron din silang maraming tables dito na perfect sa'yo kapag hindi mo gusto yung aircon.
Ke
At syempre ang masasabi ko sa mga pagkain nila dito, yung beef silog nila ay perfect dito sa parang sausawan na suka. So akala ko hindi siya tama pero nung matikman ko ay goods na goods pala ito.
To
Pati yung chicken Shanghai nila ay perfect din dito sa sausawan na nilagay nila dito sa beef silog.
Tamang
Tama lang yung asim at yung alat. At syempre hindi natin pinalampas itong trending dito sa Quiapo na mi goreng na kung saan ito ay noodles ng mga Malaysian or mga Indonesian. At ang masasabi ko sa mi goreng nila dito ay talagang napakasarap.
Yan
Yung gulay niya ay napaka-fresh, napaka-crunchy ng mga gulay na nilagay nila dito. At ang original pala na pagluto nila dito ay merong anghang o merong sili.
To
Pero pwede kayo mag-request na hindi lagyan ng sili para sa inyo kapag ayaw nyo ng maanghang. Meron nga din pala itong itlog na perfect na perfect dito sa mi goreng na para kang kumakain ng pansit canton na mayroong itlog.
Hang
So sumunod na kinain natin dito ay etong tempura nila.
Log
So medyo may pagkakahawig sila ng kikiam, although magkaiba sila sapagkat ang kikiam ay mostly gawa ito sa parte o karne ng baboy, kaya iwas kayong kumain ng kikiam.
Samantala
Samantala, yung tempura naman ay mostly gawa ito sa isda. So safe na safe. So naalala ko nga dito yung elementary days ko na kapag tuwing re-recess ay ito talaga yung binabanatan ko sa kantin.
At syempre pagkatapos natin kumain, hindi mawawala sa kainan nating mga Pilipino ang panghimagas.
So masarap nga din yung mango overload nila dito pero nanibago lang ako sa araw na ito kasi parang iba yung gumawa o nagtimpla dahil ang lalaki ng butil ng yelo tsaka yung gatas konting-konti lang talaga. Tsaka wala siyang sago, hindi tulad ng dati, ang sarap-sarap talaga. Pero ngayong araw lang talaga na itong mga last month lang ay kumain kami dito at nag-order kami ng ganto ay talagang ubos ko talaga, sinimot ko talaga dahil sobrang sarap nga ng mango overload
Kasi nito.
Nila, maraming gatas at malasang malasa, pati yung sago marami din. Sadyang iba lang talaga siguro yung nagtimpla sa mango overload namin ngayon kaya hindi siya tulad ng dati. Pero overall, recommended ko talaga sa inyo tong kainan na ito. So bukod sa malinis at malawak yung kainan dito, ay napaka-peaceful kumain dito kasama ang pamilya, kasama ang mga barkada, pwede rin itong meeting place. At yung mga kagandahan dito, yung mga tindera nila ay hindi masusungit, <laughs> hindi tulad ng ibang mga kainan o restaurant na meron ka talaga makikitang mga tindera o nagsiservisyo na mga nag-aatid ng pagkain na napakasungit. Pero dito, all good. So bisita lang kayo dito.